Anak ka ba ng Marites? <laughs> Anak ka ng Marites? Sino ba ang nanay mo?
Si Janice.
Si Janice! <laughs> Anak ka ni Janice! Ito na po ang ating isang kawang sopas para sa papiding ng ating mga Marites.
Napatay mo
Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay wala po akong pasok. At yan mga kadilag, maulan po dito sa amin. So kapag kaganitong bare months na, talagang maulan na po dito sa amin. Kaya naman mga kadilag, kanina po ay bumili ako ng pangsopas at ang pinambili ko po mga kadilag ay yung galing din kay Tita Ninang. Kung naaalala niyo po mga kadilag, nung nakaraan ay birthday ni Talambo at si Tita Ninang ay nag-request po sa amin ni Kagwapo lang na kami daw po ay bumili ng bangus para din po sa Team Talambo at Kalamama. Ay nung napanood ni Tita Ninang yung vlog ko nung nakaraang linggo din, yung tungkol naman sa feeding program ng mga Marites kung saan kami nagluto ng pang yung binagkat. Kaya naman ngayon mga kadilag, yun daw pambili ng bangus na sana bibili kami kala Ate Nels kaso ay wala na at na-harvest na, ay ipang merienda na daw lang ulit ng Team Marites. <laughs> At ito na mga kadilag, yung pinamili kong pang sopas. So ito ay dalawang kilo bali. So meron tayo ditong hotdog, tapos yung macaroni, tsaka yung mga gulay. Tapos yung mga gulay mga kadilag ay ihiwain ko na para mamaya ay kuwan, isasalang na lang. Lulutuin na lang yung ating sopas. Mga kadilag, naggigisa na po tayo ng sibuyas at bawang. Nilagay na din mga kadilag ni Mama ang ating manok, karneng manok. Narito na ang mga bagets, ang anak ng mga Marites. Sa pangunguna ni Talambo. Mamaya po natin pakita si Talambo. Lalagay na din po mga kadilag ang hotdog. Sakawa na naman itong mga kadilag niluto. Dahil yung aming kaserola ay hindi kakasya yung ating ano ah, lulutuing sopas doon. Liit lang po yung aming kaserola. Mga kadilag, nilagay na din po ang ating corned beef.
Yan mga kadilag, at lalagyan na din po ng tubig
Sa wakas, di naman
pang sabaw. Lagyan na din po natin ng ating Knorr Cubes chicken. So yan, nilagyan na din po mga kadilag ng paminta ni Mama. Lalagyan na din po mga kadilag ng asin. Pagkatapos po na yan ay papakuluin lang, saka po natin ilalagay yung ating macaroni. At lalagay na po natin ng, yan, kumukulo na pati, sabi ni Mama, lalagay na po ang ating gulay, ang carrots at sayote. Ang macaroni lalagay na din. Kumukulo-kulo na din naman mga kadilag. Lalagay na. Satisfying ang tunog. So ngayon po ay hintayin lang po natin itong maluto ang ating macaroni. Tapos po saka natin nilalagay. Tsaka po natin ilalagay yung natitirang sangkap, yung ating cabbage, yung ating repolyo at saka gatas. Grabe na naman ang ulan. Landak na naman mga kadilag. Gohe ah. Kaya pala naulan ay. Kaya pala naulan, nakanta ang mga kuwan. Mga person.
Hindi po si Talambo mga kadilag. Eh, napakalikot.
Ay,
Parang katikiti. Parang katikiti sa kuha nito sa tumbler. Si mama na po ang nagbabantay ng sopas. So yun Talambo ay dapat ay ibibili ng yun ay yung halika. Yung ating sosopasin ngayon para sa Marites. Dahil ikaw na may anak ng Marites. Anak ka ba ng Marites? <laughs> Anak ka ng Marites? Sino ba ang nanay mo?
Ijane.
Si Janice. <laughs> Anak ka ni Janice. Ah, anak pala si Bo ni Janice. Ayun mga kadilag. Yun talambo ay yung pambili sana ng bangus. Yun ay kasama sa birthday mo, nung birthday celebration. Ay ngayon ay pinangmerienda na ng mga Marites. Sabi ni Tita Nina ay pangmerienda na daw lang ng mga Marites. At dahil sabi mo naman ikay anak ni Janice at anak ka ng Marites, kaya ikay kasama na din sa meriendahan eh. <laughs> Anak ng Marites! Anak ng Marites! May kanta pala ako kay Bo. Wali ka, may kanta ako sa'yo. Huwag kang masyadong maingay, anak ng Marites. <laughs> Dadalhin kita sa aming bahay.
Kita sa aming bahay.
Ano kasunod?
Dito, di tayo mag-aaway.
Mag-aaway.
Aalis tayo.
Mamayang gabi. <laughs> Sabi mo di ba ka dati?
Ha? Aalis tayo.
O ano, anong kanta mo pang alam? Yung ano na nga, nakatingin.
Nakatitig sa kisame, nakasilip sa bintana, paano sasabihin?
Tig sa kisame. <laughs> Oh, singer pala ito. Ayan mga kadilag. Si mama po ay nag sinama, si mama na po ang nagluluto. At ganito nga po pala mga kadilag ang sitwasyon ng aming kusina kapag ka ganitong bare months na. Tulo-tuloan. <laughs> Tulo-tuloan. <laughs> Ayan mga kadilag, ito ang aking next project kapag ka ako'y tumama na sa paluwagan. Ayan ang aking ipapaayos, ang aming bubungan. At dito sa kusina lang naman ito mga kadilag. Talagang uhi ah. Para ditong may shower, honey pulding. So yan mga kadilag, ito yung mga sahod. Meron kami ditong kaserola na nagsasahod sa mga tubig. Meron din ditong mga timba. At talaga nga namang uhi ah. Ito natanggalan na ng tubig. Ibo diyan, ano, pulding. Ito, meron pa dito sa lamesa.
Ganito dito sa aming kuwan, mga kadilag, kusina. Basa ang sahig. So yan mga kadilag, isa ito sa aking project. <laughs> Project naman. Yan, ang ating kusina. Sana sa susunod talaga mga kadilag ako tumama na sa paluwagan para hindi na dito tumutulo at mapalitan na ng bubong. Sa ngayon ay hindi mo na mapagawa at madami pang iba pang kagastusan mga kadilag. Yan mga kadilag, at update po, nilalagay na din po ang ating repolyo. So siya mga kadilag ay kumukulo na kasi mahina laang at yung aming lutuan ay bingi. Siguro ito masyadong, dahil masyadong makapal yung kawa mga kadilag, kaya hindi siya masyadong kumukulo ng malakas. So maya-maya lamang po ay atin ang hahatulan ng ating sopas para sa papiding ng mga marites. <laughs> Nagtatawa si mama.
May papiding ka pala sa Marites.
Hmm. Papiding yan ni Tita Ninang at natuwa. Natuwa sa ating papiding nung nakaraan. So yan mga kadilag, lalagyan na po natin ng gatas dahil po yung ating pasta ay medyo luto na. Parang maliit pala yung bukas ko ng ano mama. Gatas. Yan. So ang nagluto po na ito ay si mama at ako. Wow! Wow! Yung sopas. Pasopas para sa mga marites. Tamang-tama sa panahon ng ating sopas, mga kadilag. So, sobrang dami mga kadilag nung ano ah, macaroni ay parang, parang sakto lang naman mamahan eh, yung sabaw. Masama naman yung masyadong madaming sabaw. Yeah. Wow! Ganyan ang masarap sa tag-ulan. Ang ating sopas. Creamy sopas. Dilag, ito na po ang ating isang kawang sopas para sa papiding ng ating mga marites.
Napatay nito. Patay nito.
So, kailangan ay mga nutritious food ang ating ihahain sa Marites para talagang masiguradong ang kanilang impormasyon na maibabahagi sa bawat isa ay tama at naaayon.
Tama lang lasa.
<laughs> Tamang-tama lang ang lasa. <laughs> At isasali na po ni Mama dahil magdi-deliver na sa kanyang mga tropa pips na Marites ng mga insan. So yan. Kumuha na ng malinis na tasa mga kadilag. Isasali na.
Bibi, ano lasa nito?
Masarap na eh. Natikman ko na. Masarap ang pasopas para sa mga Marites.
Kumuha ka ng kwan sa mga nanay, yung lagayan nila.
Mm-mm. Holding, kuha ka na. Tsaka sa inyo. Ang mga kuya. At syempre, ito, itong nasa isang kaserolay para sa mga Marites. Ayan, pinaglalagay na din po mga kadilag ni Mama, sila Talambo. Tsaka mga bata sa kabila, kalananay. Sa mga lola namin yan. So, ito na po yung kalatalambo mga kadilag. Nasa lagay namin ng kanin sa rice cooker. So, yan.
Hello, Roxy ko.
Hello, naka. <laughs> Halika na. Delivery sopas, make. Merienda time. Dito na nilagay at kuwan. Walang mangkok na malaki-laki. Dito na lang.
Jubilee.
Thank you very much. Galing ni Bo. Anak ng Marites eh, kaya kasali. Anak ka ba ng Marites? <laughs> Nagtatawa. So, yan. Dineliver na din sa kabila. Pulding, dineliver mo na. Ang sopas. Deliver. Ayan na. Marites. Marites Chloe. Nadia na. Na-receive mo na. Ayan.
Thank you.
Welcome. So, ngayon naman, eh, kami po ay magdi-deliver na sa mga tropang Marites. Daldala na po ni Mama ang isang kasarola. Kami po ay nagtira na din para po sa amin. So, yan. Ako naman ay may dalang isang balot ng hambor. Alin po? Si! Lakad-lakad. Naririto na po mga magpipiding. Nadating na. Makikiready na lang po ng lagayan.
Aba, ng kuwan!
Nalagyan.
Sopas!
Nasaan na mga, mga Marites? Kiana. <laughs> Nagtatawa si Kiana. O, labas na mga Marites. At it's time for feeding time.
Ah, pwede na!
Feeding program time na.
Sopas, sopas
Mainit-init pa, habang mainit pa. Mainit pa, Tia.
Nay, mga...
Swak na swak sa malamig na panahon.
Oho, tamang-tama. Yan.
Oh,
Ang Team Marites. <laughs>
oh yan, oh. Nana, sino? Ang mga, oy, tawagin mga, mga tinalin.
Kuha ko ng sandok.
Mm-hmm. Sopas, Team Marites, where are you guys? <laughs>
Sila yata. Kaya ayaw mo kasi, Marites ka na Marites ay.
Oh. <laughs> Abay, natuwa nga yung ating kuwan ay si Tita Ninang at sabi, natuwa daw sa Team Marites, kaya nagpadala ng pangmerienda.
Ay, nanonood na.
Nagbigay ng pangmerienda.
Oh, sa inyo na, ang uh,
<laughs>
Salamat po.
sopas.
Mama,
Na.
Labas na, labas
Ay, meron na pala.
Oh, parang nalastok na yata.
na.
Nana, mga atinalin.
Ay, nasa Batingting na!
Hi! Nilay! Nilay, Nilay.
Oh, ito, halika na, oh.
Ah, bakit ano?
Yan na.
<laughs>
Baka makuha.
Si Talambo, ay tatawa-tawa ako siya at niloloko ko. Sabi ko, hindi kasali ka dito, ikaw na may anak ng Marites. Tapos sabi, anak daw siya ni Janice. <laughs>
Na Polaris.
Tamang-tama sa panahon niyan.
Tama-tama.
Marites ka tayo ng Marites ay.
<laughs> Ay, na-joke lang yun sa ating vlog nung nakaraan.
Oo, tawagan lang natin ang...
Dito po talaga mga kadalaga, hindi naman mga Marites ang tao at kumbaga nagkakabiruan lang.
May!
Ay, May!
Abo, na, ano mo yun?
Ay, May! Si Naronita pati nasaan na?
Aba, baka na sa buwi.
Nilay?
Malamig pa ang panahon ay, kaya damak.
Nilay, gusto mo ng sopas? Nasaan ang mga bagets? Nakay si Kiana lang ang bagets.
Nasa marami pa naman doon.
Saka si Nilay.
Yan ay dito, pandito talaga.
Oh. At isang kawa ang aming niluto mo.
Oo! Bye-bye, di naman ako sa mga...
<laughs> na, na mga dami.
Salamat po sa sopas na masarap.
Uh, ah, welcome po. Nilay, gusto mo ng sopas? Si Nilay. Nilalamig yata ngayon ng mga Marites.
Picture mo kadilag na. Malamig ang panahon eh, mga nasa loob ng bahay.
Oh. <laughs> Mga natutulog eh. Baka nagpapalakas.
Ay, dagdagan mo na sa kay Eme.
Dagdagan mo na ako eh.
Dagdagan mo na kay Eme.
Nasa kumuha ka na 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 ko sa inyo.
Ayun na, may tinapay, Kuya Happy.
Diyan, kumuha na lagyan, busaw. Mm.
Nasa si Kuya Happy?
Ate!
Ito yung dala ninyo. Ito yung dala.
<laughs>
Hindi ko malalagyan ninyo, hala.
Kuya Happy, halika.
Ito yung dala ninyo, kadilag.
Oh, pen.
Mas maano ito.
Bakit yan, ano, ang galing.
Kung binili na lahat sa akin.
Oh, kumain ka na, Mama.
Kung ano lasa nitong luto ko ito.
Ano kaya ito kayo dito na din lang pala makikain?
Oo!
Ito ay, hiramin ko na to ah.
Mm-mm.
Tatago ngayon ng mga Marites. <laughs> Nilalamig. O, Kuya Happy, halika na.
Dahil mo si Koyo tropa doon ah.
Hindi.
Kadala ko si
Mm.
Lagyan mo pa itong Yan siya.
Ba't hindi na si Ari?
Ba't nawala si Ate Aisa? Baka sa inang Renita.
Ay, oo nga, kukuha nga pala yun.
Abi ko sa unahan kami nakapag nagpahangin pa kami kay naabutan pa na. Ah, paul.
Wala sa din naman pala, kala ko wala.
Aba, iniiwasan ko yung kuman.
Hmm.
Eh, ah, binalikin ko na ko sa.
Hmm. Ah, hinahabol ang langaw.
Alon-alon, doon sa Banugaw.
Nila, gusto mo ng sopas?
Bakit?
<laughs>
Alay.
Ay na yan.
Oh, hinahabol niya yung nakatingin sa hambor. Inaabot. Yung mga kape, kinuha na niya. Ay, naabot niya yung hambor.
A few inches later.
Bukod ata, kala ko niya ni ay nagkikinahabol Endong.
Naulan-ulan na naman mga... Tara! <laughs> Wala na pong laman yung ating sopas. Ay, yung ating kaserola, mga kadilag.
Kumuha ka pa mamaya. Alam ko.
Ano, vlogger? Ba't kinarito nakikimarites ka din? Nakakain ka na ng sopas? Nagdala ko doon sa inyo eh. Nakakain ka na? At si mama po ay iiwan ko na.
Eh, mamaya ka magmamarites eh.
<laughs> Ako po ay iuwi na. Uwi na ako mga kadilag sa amin. Dala ko na tong kaserola. So, busog ng merienda mga kadilag na sopas.